Magandang araw mga katropang maglalado. Nandito ulit kami ngayon sa bundok. Kalipas na mahigit 3 semana ay nakaahon ulit dito. Bisitahin ko itong itinanim ko na papaya. Ayun mga katropa, oh. Buhay na. Pwede nang alisin yung mga nakaharang. Buhay na din. Kaya lang napigsot. Isa dito nabuhay, kaya lang oh, naghapay siya. Makaka-recover naman yung mga katropa. Kailangan lang natin gamasan. At ito, buhay na din sana. Oh, humapay siya. At ito, nagdilaw. Ito mga katropa, maganda na ang tubo, oh. Ganda na din. Yung isa dito, yun lang ang namatay. Yung isa dito, nababad sa ano, tubig. Medyo natagalan kami mga katropa na makabalik dito. Gawa ng ako ay na ospital mga katropa. Gawa ng sobrang taas ng aking blood pressure. At kinailangan kong magpahinga ng matagal-tagal na panahon. Bisitahin namin yung naglalagas. Yung mga katutubo, mga ilan sa nilagas nila. Mga nakaipon dito. Sa kabilang banda. Tropa. Bibisitahin ko dito yung isang saging na may puso. Ito yung nagpupuso nung nakaraan. Nung magpunta kami dito mga 3 weeks ago. Ayan nga oh, hindi pa napupusuan. Yan po ay American banana. So medyo maingat lang tayo dito mga katropa, gawa dito madalas nakikita yung malaking king cobra. May ano na dito oh, pinagladuan. Ano oh. Hindi na kasi natin nabibisita. Kaya yan, may mga pinagladuan na. Ito mga katropa, yung puso ng saba. Pakita ko sa inyo. Ayan oh, sumahaba na siya. Kailangan natin putulin. Ayan. Pwede ang gulayin mga katropa. Ayan mga katropa, andito na kami sa may tambayan. Nagpapalaw na sila ng nyug.
Dami naman kuya.
Tapos kaya hakutin ninyo yan doon? Ah, doon gagatungan. Ang lalaking buo eh. Mahal-mahalin na yata pati ang ano ngayon, kopra. Mahigit ano daw ay, 70. Yung dating nagkukupra dito, ang ginagawa ay ano, pinapagulong niya sa ano, diyan sa irrigation. Ilalagyan lang ng harang doon sa ano doon. Tapos yung mga nandito sa gilid ng irrigation na mga kawit na nyug, diyan na. Pinapa ano lang diyan, daloy lang. Tapos yung mga na ano doon, sasampa lang dyan sa burol, pinapagulong niya dyan. May pababa man baga po yan. Pagulungin lang doon. Pababa. Merienda na po. Mas na yung ano.
Wala kami kuya na daan ng tinapay ay.
Merienda na.
Sarado ang mga ano.
Sarado ang mga ano, Wala daw naglako ngayon ng ano.
tindahan.
Nasa labo po si ate daw eh. Nanonood ako ng
Nanonood ng basigon.
Nanonood ng street dancing. Sasama ko kayo kuya dun sa ano ko ha. Nagba-vlog ako ay. Ayos lang. <laughs> May napansin kayong laglag ng mga ano? Pili.
Oh, dami po dyan.
Mapulo tayo.
Madami daw.
Ngayon mga katropa, mamumulot kami ng pili. May mga buko na maliliit. Ibig sabihin ay padami ang bunga. Huwag lang magbabagyo. Makaka dami-dami tayo dito ng ano, kawit. Makakadami-dami ng makukuha. Nag-ano na ito ay, nag 1,000 na ito dati. Ito nga oh, nagbubunga na din. 10 taon pa lang. Ano?
Ayaw mo chichirya?
Chichirya? Ayaw. Bawal sa akin.
Akin na ang akin na yun sa iyo.
Oo, kuhain mo na.
Ito?
Oo.
Huh?
Ayun mga katropa, dito na kami sa puno ng pili. At dito ay may mga nakikita ng mga laglag na bunga. Yan, ipunin ko lang dito. Ito, mga bagong laglag mga katropa. Yung dalawang bata. Diyan sila namumulot sa gilid. At si Mrs. ay andun. Ayun mga katropa. Dito tayo sa tuktok ng burol. At medyo natagal-tagalan bago ako nakaakyat dito. Papahinga muna ako dun sa ibaba. Di ako pwedeng mapersa na Labo-labo ng galaw. Ayan, pag nararamdaman ko mga katropa na bumibilis ang aking heartbeat ay natigil ako sa paglalakad, napaypahinga ako. Iniintay kong bumagal yung aking heart rate. Ito mga katropa, oh, maganda na ang pagtubo ng mga naitanim ko na kanggus. Ayan, oh. Hanggang dyan yan. Ito pa mga katropa. Puro mga dilaw na kanggus. At yung naando naman mga pulahan. Okay na mga katropa. Ayan. Meron din ditong pinagbunutan. Ayan mga katropa. Ang ganda na ang pagtubo ng ating mga tanim na kanggus. Kailangan lang ito magamas-gamasan. Medyo hindi gumaganda ang tubo ng ano natin, oh, kalamansi. Ayan, ang ganda na ang tubo nitong linyang ito. Ayan. Ganda na ang tubo ng ating mga tanim na kanggus. Malago na. At dito mga katropa, may bunga na yung saba. Ngayon mga katropa, dito ako sa kabilang ibayo, dito sa malapit sa kuprahan. At kung mapapansin niyo ay matataas na naman ang mga damo. Kailangan na naman itong patabasan. Kakausapin ko yung mga bihog at Kontratahin ko na naman pagpatabas. Nga pala mga katropa, yung pili na sabi ko nung nakaraan na marami rin bunga. Ayan o, ulpin yung bunga. Mga green pa. So hihintayin na lang natin na mahirinog. Yung langka. Ayan. Wala nang bunga. Ayan mga katropang maglalado. Mauwi na rin kami. At ito, may dadalahin na 5 buong nyog na panggata.
Nasaan na yung jacket? Yung jacket ko, ma. Ma, jacket ko.
Ayan, nakakuha din sila ng pili.
Dito? Oo nga po.
Auwi na din kami at oh, maulan.
Oo nga, nga.
Iiwan namin yung mga katutubo dito. Naghahakot sila ng ano, mga nyog. Dinala na dun sa kuprahan. So yun lang mga katropang maglalado. Ito ang update sa nyugan. Bye bye. God bless. Happy farming.